So guys, lipat tayo ng pwesto ngayon. Dalawa na lang kami ni Tisoy. Si Edrian saka si Jun. Dinala ni ano, yung huli. Binenta na po para maging pera. Yan po siya. Sana pala rin, saka huwag sana umulan. Laki po ng dilim guys, oh. Ayun siya guys, subok muna tayo rito. Ayan po siya. Gigiliran niya yan. Tanggal natin itong mga kangkong nere. <clears throat> Layo niya na. <clears throat> Ang layo niya na guys. Ah. Paikot. Hawiin natin tong kangkong nere. Ayan guys, nahawi na natin konti. Ito pa. Nakaingal. Hawiin uli natin yan. So, <clears throat> mga ilang kilo kanina yung nahuli na yun?
Sampu yun.
Sampu na ah. Ganon-ganon lang, nakasampung kilo na. Good yung mga nahuli niya. Saka yung lasa po, iba. Manamis-namis po ngayon, di tulad na yung nabibili sa iba, eh, lasang gilid po. Ngayon po, puro goods po yung ano, yung lasa. Kasi kinain po namin yung iba. Tulad po nun, may tumalon na isa. Nagtatalo na na. Oh. Goods yung lasa niya. So, dalawa uli kami ni Tisoy ngayon dito. Ayun, oh. Nagtatalo na na guys. Ayun guys, hila na. Oh. Kayang-kaya ni Tisoy, kahit solo lang siya eh. Bali wala. Oh. Kailangan pala guys talaga walang kangkong gawa nung ano. Pag nahahatakan siya tapos may kangkong, nakaangat yung ilalim. Tendency pwedeng makawala yung isda. Silipin natin dito. Tulad niya, no? Hindi sinakapa na ni Tisoy. Dating gawi, kapa-kapa. Pinagdidikit niya po yung lambat para makulong na isda. Paliit po ng paliit po yan.
Gano'n kakabila ako. Wala lang ah.
Guys. Pinagdidikit niya yung lambat. Para matumal ah. Subok lang, subok. Subok lang lang, subok. Malay yung bandang huli, eh, tumabo. <laughs> Ayun guys ah. May naman Arroyo, inagis ni Arroyo. Uy, sana tunay.
Talaga. Ay, nako. Puro arroyo po.
Pinapawala ni Arroyo.
O, mga katoda ko, gusto niyo arroyo, punta kayo rito. Dito lang sa Ibayo, sa joggingan.
Bibigay sa inyo Arroyo.
Huwag na kayo magselan, manghihingi lang kayo. Gusto niyo patunay.
<laughs> Hirap na kanya.
Talang pang, para akong kalabaw rito.
Kitang-kita niyo na po ginagawa ni Tisay kung paano ginagawa makahuli ng isda. Arroyo na naman guys ah.
Arroyo. Malamang eh. Yung banyera po, wala pang laman.
Ayan guys ah. zero zero. Baka sabihin nyo na pag humuli na maganda, nilalagay lang.
Mamaya po, maghintay kayo. Paglipat ko. Ayusin ko lang po rito.
Subok lang na subok. Malay mo nasa bungad pala, hindi ni pala no. Nagtatakbuhan na ron, naglalanguyan na. Ayun guys ah. May bumulwak na malaki eh.
Bumulwak pong malaki. Naintindihan kung bumulwak po yung arroyong malaki.
Arroyo nga.
Yan po ang laking arroyo. Para makita nyo, ya.
Ayan. Laki ng ulo.
Pamilya ko, wala, wala pa kaming pambiling ulam.
<laughs> Gcash lang po. Kami.
Gcash na lang po kayo.
Lalagay po natin yung Gcash number ni Tisay dito. Baka may mag magandang loob eh.
Baka may ma mabait po riyan.
Sigurado pag nag-Gcash kayo, makapunta sa maganda yun.
Bablog ko po yun, makikita nyo. Makikita nyo, bablog.
Hmm, go. Kasi na ka mapupunta na.
Bibili po ng bigas yun. Kasi ulam po, walang problema.
Bigas lang talaga.
Nakakawalan ko na.
Nakakawala ni arroyo.
Sabing maselan pa sa isda. Tikman nyo po yung lasa ng arroyo.
Masarap. <clears throat> Tamo nga doon eh, say, di ba kay Ran Angel, ginagataang pa arroyo.
Oo.
Depende na po talaga sa tao po. Pag maselan ka, X ka doon.
Pag maselan ka po, wala.
Pero pag wala kang selan, goods ang arroyo.
Di naman po kami maselan, titinda lang.
Eh kasi pag tinin,
Kailangan namin pambili.
hindi po nabibili sa ano yun. Sa merkado ba? <laughs>
Arte po ang tao dito.
Ayaw nila ng arroyo.
Ayaw po nila ng arroyo, gusto nila tunay. Huling Tagalog.
Arroyo na lang.
Arroyo na lang. Wala, nakayari po tayo. Wala man lang po tayo nadampot na tunay.
Wala. Silat guys.
Silat. Kaya ayoko rito eh. Tinuturo po na kasama ko dito.
<laughs> Ni Master Jun.
Master Jun.
Hindi raw ang isda. Dahil pang kangkong.
Ayun. Ayan. Mukhang kanina pa po yata to.
Naligaw na isang Tagalog.
Mahirap mangisda. Pag walang nahuli sa haba, pagod na pagod.
Kapagod kaya, ilahaba na yan. Oy guys, huwag ka munang uulan. Wala akong plastic. Ayan guys, oh, pumupondo yung langit oh. Naku po. Tignan nyo nga guys ang ginagawa natin sa'yo. Tama, hindi biro yan oh. Maghila ka ng pante, eh, haba na yan oh. Hanggang dun. Kabigat.
Haba po na yun, wala nahuli.
Lang nahuli, silat. Eh guys, pauwi ng kalapati ngayon oh. Shoutout po sa mga kalapatids natin dyan. Pauwi na po yung mga ibon nyo. Guys, hinihila niya na. Nilipat ang ibang pwesto. Ayun siya. Huwag sanang umulan. Wala tayong payong, wala tayong plastic. Tiyak, basa tayo. Mababasa yung cellphone natin, pati gamit.